Hey, what's up mga bossing? Good morning po. Alas 5 ng umaga. Dito ako sa Dipolog. Pupunta ako ng Mags and Beans kasi meron kaming workshop papuntang Ozamiz para sa music ministry ng BCBP. Dito na ba sila? Morning!
Yung magdala niya iyang kuan dito.
Ang sawa na yang
Ko nga, ayaw na.
Sila playground dire oh.
Kaya ya.
Dala day kag bata, malingaw ra pud day dire oh.
Oh. Ah, siguro pool gan siguro dili. Kita tag CR.
Good morning, sis.
Welcome, welcome.
Welcome, welcome. Welcome, welcome dia.
Bro, una ko. Sis, salamat. See you tomorrow na pod. <laughs> Bro Noel. Sis. Dili na. <laughs> Ay, salamat. Thank you, Lord. Makakauwi na ako. Salamat sa experience. So, kagagaling lang namin mga bossing sa ano, sa may Ozamiz. Hindi ko na videohan yung place eh, pero para siyang farm. Nagano kami, nag-workshop kami about sa music ministry. Ano yung mga kailangang i-consider kapag nagpe-praise and worship, gano'n, instrumentally sa mga musicians, sa mga singers, sa mga song leader. Ayan.
guidelines or dapat na ginagawa, do's and don'ts, no? Ano kasi yun eh, it's workshop ng BCBP sa region ng Zamboanga del Norte. So lahat ng chapters ng Zamboanga del Norte, just like Dipolog City, Ozamiz, Pagadian, Ipil, lahat ng mga chapters ng Zamboanga del Norte nandun. Bawat chapter nag-present ng kanilang sample tugtugan. So nag-present kami ng aming pyesa. Tapos before matapos yung workshop, magkakanta kami ng praise and worship. And we are able to do it. I think naging maganda yung output ng praise and worship nung dulo, yung output. Magaling yung speaker namin. Former head siya, national head ng BCBP. And yun yung nagtuturo. Sobrang galing niyang musician. Magaling siya mag-gitara. Magaling siya mag-organ. Nag-organ siya, hindi ko lang na-videohan, pero ang galing niya mag-organ. Marami rin ako natutunan about sa mga kung paano i-prepare yung song, practice, something like that. I am grateful sa amoang chapter head, si Bro G-Boy Castro, tsaka ang aming music head na dating chapter head din ng BCBP Dipolog East na si Bro Ronan Mondihar. Kasi naisali ako sa workshop na yun. Ayan, kaya so ayun, pauwi na ako. Nakapagod din. <laughs> Iniwan ko lang yung motor doon eh. So yun lang mga bossing, until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Peace yo.